Magluluto po tayo ng igado. Lagyan ko na po ng mantika. Sunod po ay bawang. Lagyan na rin po natin yung sibuyas. Isa-gisa lang po yung bawang tsaka sibuyas. Kapag medyo brown na po yung bawang tsaka sibuyas, lagay na po natin yung karne. Karne po ng baboy. Sabay na rin po natin itong isaw. Isaw ng baboy. Tapos halu-haluin. Tapos lagyan po natin ng toyo. Halu-haluin. Lagyan po natin ng pamintang durog, laurel, tapos vetsin. Tapos halu-haluin natin. Tapos lagyan natin ng sabaw. Tapos takpan po natin. Mga fifteen minutes bago buksan.
Lagay na po natin yung atay. Atay ng baboy. Tinikman ko kasi baka hindi pa luto.
Mag-extra rice ka ba? Ha? Hindi na.
Lagay na po natin yung patatas. Ilipat ko po sa planggana kasi hindi magkasya sa pressure cooker. Lagay ko na rin po itong carrots. Lagyan po natin ng tomato paste. Lagyan ko po ng
Sa adobo.
Tapos, liver spread. Lagay ko na po yung liver spread. Ayan na po. Ito na po yung igado ni Madam. Tapos lagay na rin po natin yung green peas. Ayan na po. Ito na po yung igado ni Madam Ilocana. Kain na po tayo. Thank you for watching. Bye-bye. Igado, pork igado.